Hello mga kacharis, luto tayo ng bulgogi, beef bulgogi noodles, Korean noodles. Pagpasensyahan nyo na yung aming kaserola kasi luma na. Magmamarinate ako ng bacon slice. Maglagay tayo ng Knorr seasoning. Konti lang. Magic. Lagay ako ng konting oyster. Konti lang kasi konti lang naman yung bacon. Bacon daw. Siyempre, haluin natin ang malinis na kamay sa ating malinis na kamay. Hintay lang natin yung paminta kasi nagpabili pa ako. Okay na yan. Dito lang pala ako nagluto, guys. At syempre, mag-init na ako ng water. Buksan ang ating magandang kalan, charot. Oh my gosh, walang apoy. Ay, ang lakas. Lakas niya, mga kacharis. Check na natin, mga kacharis, yung tubig. Pwede na yan.
Saan mo tubig ba?
Kumikibot-kibot na ang water. Kaya lagyan na natin yung beef bulgogi noodles. Hindi yan sponsor, mga kacharis, pero baka naman, charot. Ayan, tatlo yung lulutuin ko. Shout out doon sa ating noodles supporter, charot. Ang hashtag bahay ni Uncle. Eto noodles na niluluto ko. Ayaw matanggal. Lagay ko na rin yung dry veggies na kasama sa noodles. Baliktarin. Check ko na, mga kacharis, ang ating noodles. Okay na yan. Siyempre, patay na natin yung apoy.
Wala akong white onion, mga kacharis, red na lang. Pwede na yan, basta onion. Pero mas okay sana kung yung ano, yung white. Ayan na, nagisa ko na yung sibuyas. Lagay ko na yung bacon na akong minarinate. Maganda rin sana kung merong bell pepper na red and green. Kaso wala, mga kacharis. Check na natin, mga kacharis. Wow, pwede na siya. Pwede na siyang ilunod. Sarap. Pwede na ito, mga kacharis. Lagay ko na yung noodles.
Hindi mo maluto. Hindi pagtulog sa
Malamig. Siyempre, mekos-mekos natin yung noodles bago natin ilagay yung seasoning niya. Seasoning ba? Tama ba?
Oh,
O, tama daw. Sabi ng judge ko dito sa ano.
Ah, punasan ko na lang siya ng buong katawan.
Huwag, hindi yan pang baby wipes na ano. Ayan na, mga kacharis. Kayo ba'y natatakam? Charot.
Sige.
Siyempre, lagay ko na yung seasoning.
Oh, na. Sige pa.
Tatlo yung noodles, kaya tatlo yung... Wow! Yummy! Ito. I-level up natin yung bulgogi noodles.
Tingin. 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 Pogi na.
Mekos-mekos natin ng maigi para yung sauce ay
Ay, mekos, mekos mo yan.
Wow! So yummy!
Wala, pwede na humingi.
O, yung pusa, wala sa kulungan.
Ay, nasa na? Baby!
Ayan na mga kacharis, yung bulgogi natin na ano,
Wala kayo sasabihin sa'yo, ma'am. Meron.
nilevel up natin sa pagluto. Good news pala mga kacharis, nakalabas na yung aking anak sa ospital.
Ma'am Jasper, tama ka na, ma'am.
Lagay ako mga kacharis ng dahon. Gupit-gupitin lang natin. Kaunti lang kasi ayaw ng anak kong may ganyan. O, diba? Pak! Eto na mga kacharis, lami siya. Kain tayo! Luto na yung aking beef bulgogi guys na ininbento. Charot! Na niluto. Tikman na natin. Super yummy.
Asan yung cellphone ko?
Yummy, yummy. First bite. Thank you, Lord.
Cellphone ko dyan.
Sarap.
Nandiyan yung cellphone ko.
Masarap.
Ma, kaya mo cellphone ko, ma.